Ngayong hapon. So, ako'y gitimpla diri nga blackening shampoo. So, sa wala makabalo, gagamit na gid taon ko ani blackening shampoo tungod sa ako ang uh, tungod sa ako ang buhok nga naa nay mga puti-puti. So, twenty years old pa lang ko na anak ko'y uban. May gituba, gitawag diri uban. May ano na, papunta na sa ano, baka magputi na lahat. Kaya kailangan na mo ng ano. Kasi ano pa yata ako eh, twenty twenty-two pa ako. Ah, twenty, year twenty twenty-three pa ako na gano'n. So, magti three years na rin. Kulayan natin para ano, masyadong halatang nakakita yung puti-puti. So, itong tinimpla ko guys, blackening shampoo. Blackening shampoo and Nescafe. Bakit ko nilalagyan ng Nescafe? Hindi ko alam anong collection. Pero sabi ng nanay ko, lagyan mo ng coffee para ano talaga siya, malakas dumikit doon sa buhok. Um, alam ko lang sa kape, iniinom eh. Pero dito <laughs> sa akin, nakasanayan ko na sa nanay ko. Ako din kasi taga-kulay sa nanay ko dati. So, ayan. Okay naman siya. Itim na itim pa. Uh, lagyan natin dito sa gilid. And, uh, kasi marami na akong puti-puti, oh. Tingnan mo. May mga puti-puti pa oh dito. Try natin kulayan kasi laging nakakati eh. Sabi nila, pag nakulayan na, hindi na masyadong makati. Hindi nakat, hindi nakakati yan. Yung makati, yung uban. So, isang pirasong, isang sachet. Ano ko sa, hinaluan ko din ng isang sachet na uh, Nescafe para panlagay natin sa buhok ko. So, ayan o, may mga puti-puti oh. Hindi ko alam sa, li sa likod, kinakapa-kapa ko na lang. Inaano ko na lang sa ano, kasi naka-plastic naman ako kamay ko.
Kabalot naman tayo ng hand plastic. So, ayan. So, hindi ko abot. So, ganito na lang gagawin. Wala pa kasi yung anak ko eh. Nandito yung anak ko, utusan ko. Kaso wala dito. Hindi pa dumating. Nasa school pa. So, ayan guys. Pahid-pahid lang. Ayan, nakakita ko mga puti oh. So, sapayin natin. Ayan. Alam nyo guys, ang uh, naaamoy ko yung, <laughs> yung kape. Parang ang sarap tuloy magkape. So, ayan. Hindi masyado nating dinidikit sa anit para hindi klaro yung nagkukulay tayo.
Ice pop.
Wala. Wala yung ice pop natin.
Ano kakan?
Ito naman lang.
Ano?
Hmm. Pagkuha tulo ka, tulo ka bok.
Ikaw ra?
<laughs> Ano nga kuraman? Ah.
Mga nagali ice pop daw.
Wala yung ice pop.
Yun ang kami.
So, ayan. So, dahan-dahanin ko paglagay din dito sa... No, hindi talaga ako abot eh. Hindi ko abot yung sa likod. So, kapakapain na lang natin. Paras niyan. So, kakapain natin. Liliguan natin yan ng kulay. Kulay, kulay black. Para madikitan ng kulay yung mga puti kong uban. Ayan. Diba? So, ayan. Nakikita ko pa rin may mga puti-puti pa. So, kayo guys, ano ba yung mga ginagamit nyong pampakulay sa buhok niyo? Oh, hindi ako gumagamit ng... Dati pala, nagkulay ako ng ano. Nag, pinakulayan ako ni ate ng blondie. So, okay naman siya. So, Um, mahaba kasi yung buhok ko dati, pero ngayon, pinaputulan ko. Gawa ng mainit din masyado. At syempre, boyes tayo. Kailangan boyes style din. I'm so sorry. Kasi ganun talaga eh. Nagbabago ang buhay ng tao pag nasaktan ka na. <laughs> Char. Sa, ay ano pala ngayon? Valentine. Happy Valentine's Day. Mga ate kuya. Yan. Kamutin, lagyan, kamutin, lagyan. Yung sa likod, pasensya na. Ito na lang gawin ko. So, ayan. So, yun lang guys. So, tatapusin ko muna to and bye-bye. So, ayan po. Salamat sa panonood. Adios. Bye-bye.